Ano ang ibig sabihin na gusto ni Satanas na maging katulad ng Kataas-taasan sa Isaias fourteen fourteen? Ang Isaias fourteen ay isang masakit at matingkad na propesiya laban sa hari ng Babylonia. Sa Isaias fourteen nine to twenty-one, inilarawan ni Propeta Isaias ang pagkamatay ng hari at ang kanyang pagpasok sa kaharian ng mga patay. Tinutuya ng mga patay ang hari ng Babylonia sa pagpasok niya sa kanyang bagong tirahan. Kabaliktaran ng kanyang dakilang mithiin. Ang hari ay pantay na ngayon sa lahat ng nauna sa kanya. Isaias fourteen ten to eleven. Mahina, inalis sa trono, at walang kapangyarihan. Nalaman niyang ang lahat ng kanyang dakilang ambisyon ay nauwi sa wala. Isaias fourteen nineteen to twenty-one. Sa gitna ng kanilang mapanlinlang na panunuya, ikinuwento ng mga patay ang napakalaking pagmamataas ng hari ng Babylonia. Hindi ba't sinabi mo sa iyong sarili, aakyat ako sa langit, at sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos, ilalagay ko ang aking trono. Uupo ako sa ibabaw ng bundok na tagpuan ng mga Diyos sa malayong hilaga. Aakyat ako sa ibabaw ng mga ulap, papantayan ko ang kataas-taasan. Ngunit anong nangyari at nahulog ka sa daigdig ng mga patay, sa kalalimang walang hanggan? Isaias fourteen thirteen to fifteen. Habang ang mga talatang ito ay nagsasalita tungkol sa hari ng Babylonia, marami mga interpreter, kabilang ang ilang mga unang ama ng simbahan, ang nakakita ng pangalawang pagtukoy sa pagbagsak ni Satanas mula sa langit. Lucas ten eighteen. Sa interpretasyong ito, aakyat ako sa ibabaw ng mga ulap, papantayan ko ang kataas-taasan, ay kumakatawan din sa ambisyon ni Satanas na ibagsak ang Diyos. Sa konteksto ng Isaias fourteen, ang pagiging tulad ng kataas-taasan ay hindi nangangahulugang pagiging katulad ng Diyos sa ugali o sa loobin. Ang Isaias fourteen twelve to fifteen ay nagsasalita tungkol sa isang tangkang kudeta, isang pagnanais na malampasan ng Diyos. Ang mga talata labintatlo hanggang labing-apat ay puno ng sinaunang paglalarawan ng banal na pangingibabaw at kapangyarihan, kabilang ang mga bituin, bundok at ulap. Nais ng tagapagsalita na maging katulad ng Diyos sa kapangyarihan at otoridad. Nais niyang gamitin ang sukdulang kapangyarihan ng cosmic maging sa Diyos mismo. Sa madaling salita, gusto niya maging Diyos na namamahala sa sansinukob ng walang kalaban. Ang pagnanais na maging katulad ng kataas-taasan sa kabanalan at katwiran ay hindi masama kundi hinihikayat ng banal na kasulatan. Efeso five one to two. Ngunit ang pananabik na magkaroon ng kapangyarihan at otoridad ng Diyos ay masama na nagmumula sa kalaliman ng kasamaan. Kawikaan sixteen five.
Ang Diyos ay walang katulad sa kadakilaan. Awit one forty-five three. Kaya hindi makatwiran ang pagtatangka na lampasan siya. Siya lamang ang Diyos. Kaya hindi makatwiran ang pagtatangka na maging Diyos. Ang tanging dahilan kung bakit nanaisin ng isang nilalang na maging tagapaglikha nito ay dahil sa isang baluktot, mapagmataas na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Ang pagkamakasarili, inggit, at pagmamataas ay nagtutulak ng paghihimagsik laban sa perpektong lumikha. Kasalanan para kay Satanas ang tangkaing maging tulad ng kataas-taasan sa kaluwalhatian at kapangyarihan dahil ito ay isang walang kabuluhang pagtatangka na pinalalakas ng makasariling ambisyon at pagmamataas. Sa kabutihang palad, ang paghihimagsik ni Satanas laban sa Diyos ay walang saysay. Ang Diyos ay nananatiling nakaluklok sa ibabaw ng kosmos. Isaias forty, twelve to thirty-one. Si Satanas ay hindi maihahambing sa Diyos sa anumang paraan dahil ang Diyos ay walang katulad sa kadakilaan. Unang Kronika twenty-nine eleven, Ikalawang Timoteo one seven, Colosas one sixteen, Unang Juan five eighteen to nineteen. Ang kapangyarihan ng Diyos ay walang kapantay at siya ay walang katumbas. Siya ang perpektong hari at namamahala sa sansinukob ng may katwiran at pag-ibig. Marcos ten eighteen, Isaias twenty-eight twenty-eight, Roma eleven thirty-three, Awit one hundred five, Unang Juan four eight. Ang mga plano ni Satanas ay natalo na at siya ay sasailalim sa walang hanggang pagdurusa para sa kanyang mga kasalanan. Juan twelve thirty-one, sixteen eleven, Colosas two fifteen, Hebreo two fourteen, Pahayag twenty ten. Ang sabi ni Yahweh, ang hari at tagapagligtas ng Israel, ang makapangyarihan sa lahat. Ako ang simula at ang wakas, walang ibang Diyos maliban sa akin. Isaias forty-four six.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.